Paalala po sa mga motorista, palaging mag-ingat sa inyong pagmamaneho nitong Kapaskuhan kasi. Ilang aksidente ang naitala sa probinsya ng Cebu at Quezon. Si Bien Manalo sa detalye.
Nakahandusay at wala ng buhay nang matagpuan ng mga otoridad ang isang motorcycle rider matapos umanong maaksidente sa kahabaan ng Cebu South Coastal Road, Barangay Cansojong, Talisay City, Cebu kahapon. Walang nakitang ID o anumang dokumento para sa pagkakakilanlan ng lalaki. Sa ngayon ay nasa St. Francis Funeral Homes ang labi ng rider. Sugatan naman ang 14 na sakay ng isang pampasaherong van, kabilang ang driver nito na nasa malubhang kalagayan. Ito ay matapos sumalpok sa truck ang pampasaherong van sa National Highway sa Barangay Casasahan, Ilaya, Gumaca, Quezon, 2 araw bago sumapit ang Pasko. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa tunay na sanhi ng aksidente. Sa Quezon pa rin, sugatan ang 7 individual matapos na mahulog ang kanilang sinasakyang multipurpose vehicle sa bangin sa Maharlika Highway, Barangay Bagong Silang, Calauag, Quezon. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, nawalan umano ng kontrol sa manibela ang driver sa pakurbadang bahagi ng kalsada. Nagpapagaling na sa ospital ang mga sugatang biktima. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.